Direktang sinabi ni Donald Trump kay Vladimir Putin na hindi niya aksayahin ang kanyang oras para dito. Sabi ni Trump, makikipagkita lang siya kay Putin kung handa na itong makipagkasundo ng kapayapaan sa Ukraine. Hanggang dyan, hindi siya makikipag-ugnayan sa Kremlin. Nagpadala si Putin ng sugo, si Dmitriev sa Washington, para ayusin ang sitwasyon, ngunit tinawag siyang propagandista ng Russia doon. Bukod pa rito, matapos ipataw ang mga parusa laban sa Rosneft at Lukoil, sinabi ng White House na kung hindi magpapakalma si Putin sa mga susunod na araw, magpapatupad ang Estados Unidos ng panibagong pakete ng mga parusa. Magpapatuloy ito hanggang pumayag si Putin sa negosasyon o bumagsak ang ekonomiya ng Russia. Pero ang pinakamasakit para kay Putin ay ito, opisyal. Naghahanda sina Trump at Jinping para sa pagpupulong sa mga darating na araw. Lahat ng palatandaan ay nagpapakitang handa ang dalawang lider sa mega kasunduang maaaring magpabawas ng suporta ng China sa Russia. Sinabi ni General Sekretaryo ng NATO Mark Rutte na nauubusan na si Putin ng pera, sundalo at ideya para ipagpatuloy ang digmaan. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay ikadalawamput anim ng Oktubre sa kalendaryo. Tara, pag-usapan natin ang paksang ito. Napakabuo at puno ng detalye. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. At kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo tulad ng donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo. Sige, sisimulan ko sa darating na pagkikita nina Trump at Xi Jinping. Ayon kay Ministro ng Pananalapi ng United States Scott Bessent, halos imposible nang dagdagan pa ang mga taripa laban sa China. Samantala, sinabi ng delegasyon ng China sa Malaysia na nagkasundo na sila ng mga Amerikano sa kasunduan sa kalakalan. Ngayon, kailangan ng pag-usapan at pirmahan nina Trump at Xi Jinping ang mga huling detalye. Sinabi ni Donald Trump na ititigil ng India ang pagbili ng langis mula Russia at malaki ang bawas ng China sa kanilang pagbili. Kahit na wala namang ganitong mga pahayag noon, pati na rin ang mga bagong nalaman ngayon. Ngayong araw, pag-uusapan nina Donald Trump at Xi Jinping ang pagtatapos ng digmaan ng Russia sa Ukraine. Sinabi ni United States Treasury Secretary Scott Bessent, "Sa tingin ko, nakuha na natin ang mahalagang pundasyon para sa pagpupulong ng dalawang lider sa susunod na Huwebes. Maiiwasan ang pagpapatupad ng mga taripa.
Nagbanta si United States President Donald Trump sa China ng dagdag na isang daang porsyento taripa simula Nobyembre isa dahil sa plano ng Beijing na magpatupad ng export control sa mga critical na bihirang metal. Lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China. Inulit ni Bessent ngayong araw ang kanyang sinabi. At inuulit ko, inaasahan ko na wala na ang banta ng isang daan porsyento export control at ang agarang pagpapatupad ng China ng Global Export Control Regime. Ngayon ay alam na magpupulong si Trump at Xi Jinping sa Huwebes, Oktubre tatlumpu sa gilid ng taunang pagpupulong ng Asia-Pacific Economic Cooperation. At ayon kay Trump, at inuulit ko, sa tingin ko, magkakaroon tayo ng kasunduan sa lahat ng issue. Magkakaroon tayo ng kasunduan tungkol sa rare earth metals, pati na rin ng kasunduan tungkol sa soybeans. Ipapaliwanag ko lang ng kaunti dito. Ang China, na dating pinakamalaking importer ng American soy, ay tumigil sa pagbili noong Mayo dahil sa paglala ng relasyon ng dalawang bansa. Hindi natuwa ang mga magsasakang Amerikano, ngunit ngayon bibili na uli ang China ng soy mula sa kanila sa mas malaking dami. Mahalaga ito para sa mga tagapanood sa Amerika. Naglabas si Trump ng pahayag at ito ang sinabi niya. Kakausapin ko siya tungkol sa kung paano natin matatapos ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine, gamit man ang langis, enerhiya o kung ano paman. At sa tingin ko, magiging bukas si Xi Jinping sa usaping ito. Maya-maya, sinabi ni Trump na titigil na ang India sa pagbili ng langis mula Russia, ngunit malaki ang bawas ng China. At gaya ng lumalabas, malapit na iniuugnay ni Bessent ang usapin ng negosyong pangkalakalan sa mga pag-uusap tungkol sa Ukraine. At kung optimistiko si Bessent ngayon, ibig sabihin may nakikita ng progreso sa usaping ito. At dahil dito, kaya malakas na nagbabanta si Putin gamit ang sandatang nuklear nitong mga nakaraang araw. Dahil alam ni Putin na sina Xi Jinping at Trump ay posibleng magkasundo sa isang kasunduan na wala ng puwang para kay Putin. Ngayon, sinabi ni Trump na hindi siya makikipagkita kay Putin hanggat hindi niya nakikitang handa itong makipagkasundo ng kapayapaan sa Ukraine. At binigyang diin ni Trump na hindi na siya mag-aaksaya ng oras ng walang kabuluhan. Diretsahang sinabi ni Trump at ito ang kanyang sinabi. Kinansela ni Trump ang pagpupulong kay Putin noong Oktubre dalawampu't tatlo dahil sa kakulangan ng progreso sa mapayapang pag-aayos. Sabi ni Trump, pakiramdam niya ay hindi nila makakamit ang nararapat. Kahit maganda ang bawat pag-uusap nila ni Putin, wala rin itong naging resulta. Dagdag pa ni Trump, palagi niyang nararamdaman na gusto ni Putin kunin ang buong Ukraine, ngunit hindi ito papayagan ng Estados Unidos. Ayaw naming mapasakamay niya ang lahat, sabi ni Trump. Ano ang ginawa niya? Nagparusa siya sa dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Russia, Rosneft at Lukoil, pati mga subsidiary nila.
Nakakatawa dahil si Putin mismo ang nagsabi na ang summit kay Trump sa Budapest ay mas malamang na ipinagpaliban kaysa kinansela, na binanggit ang kakulangan ng oras para sa paghahanda bilang dahilan. Ngayon, habang tinatalakay ang bagong parusa, sinabi ng presidente ng Rusya, walang bansang may respeto sa sarili ang nagpapasya sa ilalim ng presyon at tinanggihan niya ang pagtigil ng digmaan. At ngayon, inihayag ng White House na naghanda ang Washington ng karagdagang mga parusa laban sa Russian Federation, na maaaring makaapekto sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya ng Russia kung ipagpapatuloy ng Kremlin ang pagpapaliban sa pagtigil ng digmaan. Maaaring maapektuhan ng bagong limitasyon ng Amerika ang sektor ng pagbabangko at infrastruktura ng pagdadala ng langis ng Russia. Sinimulan na ng Washington ang mga talakayan tungkol sa paggamit ng ari-arian ng Russian Federation sa United States para suportahan ang hukbong sandatahan ng Ukraine. Bukod dito, ang pangunahing paraan ng pagpuwersa ay ang pagpapatigil ng India sa pagbili ng langis mula Russia. Malaki na ang progreso natin dito. Ikwento ko pa ito ng detalyado sa susunod. Sa next episode na lang, titigil muna ako dito. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.